May isang nakakakilabot na katotohanan na kadalasan ay hindi napapansin ng karamihan. Pero yung mga introvert na tao, sila mismo ang nabubuhay dito. Sila ang nakakamaster nito. At ginagawa nila ito sa ganap na katahimikan. Hindi ka nila kokomprontahin. Hindi sila nagbibigay ng babala. Hindi nila ipinapaalam na pinag-aaralan ka na pala nila. Tahimik lang silang nag-oobserba. Taglay ang matyagang pasensya ng mga taong matagal nang nakakaunawa na ang tiwala ay hindi hinihingi. Ang tiwala ay kusang lumalabas kapag walang nakatingin. Dahil ang mga introvert ay hindi lang binabantayan ang kanilang kapayapaan, sila rin ay nagmamasid, nagtatantya, pinipili kung sino lang ang karapat dapat maupo sa loob ng kanilang kuta. Hahayaan ka ng isang introvert dahil gusto niyang makita ang tunay mong kulay. Number 1. Hindi sila nagtatanong. Tahimik silang nagmamasid. Ang mga introvert ay hindi nagsasayang ng mahalagang enerhiya sa pagtatanong ng, pwede ba kitang pagkatiwalaan? Tapat ka ba? Mananatili ka ba? Alam na nila na madaling sabihin ng mga tamang salita at mas madali pang mangako ng walang laman. Kahit sino kayang magpanggap gamit ang mga salita. Kaya sa halip, binibigyan ka nila ng kalayaan. Niluluwagan nila ang kapit, umaatras sila at hinahayaan kang maging tunay mong sarili. Alam nila na ang katotohanan, kusa at hindi mapipigilan na lalabas sa kilos ng isang tao kapag walang pumipilit sa kanila na magpakitang tao. Hindi ko kailangang hukayin ang maskara mo. Hahayaan ko itong malaglag sa oras na akala mong walang nakakakita. Number 2. Hinahayaan ka nilang magsalita at pinapakinggan kung sino ang bukang bibig mo. Alam ng mga introvert ang isang brutal na batas sa psychology. Kung paano nila pinag-uusapan ang iba ay larawan ng kung paano ka rin nila pag-uusapan balang araw. Kaya ito ang ginagawa ng mga introvert. Tahimik silang uupo, hahayaan kang magsalita ng walang preno, makikinig sila ng may surgical precision. Inoobserbahan nila kung sino ang pinagtatawanan mo kapag wala sila. Gaano kabilis mong ipagkanulo ang mga tinatawag mong kaibigan. At kung ang kabaitan mo ba ay totoo o nakadepende lang sa kung sino ang nanonood. Hindi ka nila pagsasabihan, hindi ka nila bibigyan ng babala. Tahimik ka lang nilang tatandaan sa kanilang isipan. Isang malalim at lihim na aklatan ng mga obserbasyon. Dahil para sa mga introvert, kung paano mo tratuhin ang mga wala, ay siya ring paraan ng pagtrato mo sa mga tapat.
Number 3, ibinibigay nila ang isang piraso ng vulnerability at naghihintay. Bihirang magbukas sa mga introvert na tao, pero kapag ginawa nila, hindi ito basta-basta. Strategic nilang ibinubukas sa iyo ang isang piraso ng kanilang katotohanan. Isang maliit na lihim, isang personal na alaala, isang tapat na confession. Pagkatapos ay oobserbahan nila. Poprotektahan mo ba ito o ipagkakalat? Igagalang mo ba ang kanilang tiwala o magiging chismoso tungkol dito? Papahalagaan mo ba ito o gagamitin mo itong sandata? Ang isang simpleng hakbang ng pagiging vulnerable ay nagiging isang makapangyarihang salamin na magpapakita ng iyong tunay na pagkatao. Dahil alam ng mga introvert na ang sino man ay maaaring maging mabait sa iyong maskara. Ngunit tanging ang mga tunay lang ang makakapagpakita ng kabutihan sa iyong mga sugat. Number 4, sila ay nagsistep back at hinahayaan kang ipakita ang iyong sarili. Ang kalayaan ay ang pinakamatalas na sandata ng mga introvert. Hindi ka nila kokontrolin, hindi ka nila hahabulin, hindi sila magde-demand ng loyalty. Bibigyan ka nila ng maluwag at malawak na espasyo. At sa espasyong yon, ang iyong tunay na sarili ay maaaring magbunga o mabulok. Tahimik ka nilang oobserbahan. Binabaluktot mo ba ang katotohanan kapag wala nang nakatingin sa'yo? Nagbabago ka ba ng iyong alyansa base sa kaginhawaan? Pinoprotektahan mo ba sila o pinagtataksilan depende sa sitwasyon? Hindi ko kinokontrol ang loyalty. Iniiwan ko ang pinto na bukas at titignan kung sino ang mananatili. Number 5, hahayaan ka nilang pagtaksilan sila. Once. Ang mga introvert ay hindi mahilig gumawa ng eksena. Hindi sila sumisigaw ng manluloko mula sa bubong. Sa halip, tinititigan nila ang panluloko. Tahimik nilang tinatanggap ang sakit at buburahin nila ang iyong access ng walang ingay. Walang komprontasyon, walang pangalawang pagkakataon, walang dramatic na pamamaalam. Isang simpleng cold at tiyak na pagkawala. Iniisip mong ang katahimikan ko ay nangangahulugang pagkabulag, ngunit ang totoo ay kinokolekta ko lang ang sapat na ebidensya para mawala ng malinis. Number 6, inaanyayahan ka nilang maging bahagi ng kanilang katahimikan at saka ka nila tatantyahin. Ang maging malapit sa isang introvert ay parang pagpasok sa isang sagradong katahimikan. Ngunit hindi lahat ay kayang mabuhay doon. Kaya isa sa kanilang pinakamatindi at tahimik na pagsusulit ay ang kaya mo bang sumama sa akin sa katahimikan nang hindi ito nakikita bilang banta?
Tumatahimik sila sa iyong paligid. Tinatanggal nila ang mga buffer ng mga small talks. Iniiwan ka nila mag-isa sa raw atmosphere ng dalawang kaluluwa. At oobserbahan nila. Nagfi-fidget ka ba at nagmamadali para punan ang katahimikan? Nagpapanik ka ba at nararamdaman na hindi buo dahil walang mga pag-uusap? Hihilingin mo bang magkaroon ng ingay para maramdaman ang koneksyon? Dahil para sa mga introvert, ang tunay na ugnayan ay hindi binubuo sa patuloy na pag-uusap. Ito ay binubuo sa tahimik na katiyakan na ang presensya sa sarili nitong paraan ay sapat na. Kung ang katahimikan ay nagpaparamdam sa iyo ng hindi komportable, ibig sabihin hindi ka dumating para sa aking soul. Dumating ka lang para sa ingay na maaaring magpababaw sa iyong pakiramdam ng pag-iisa. At number 7, hinahayaan nilang sirain ng panahon ang mga pekeng ugnayan. Ang mga introvert ay hindi nagmamadali, hindi nila pinipilit ang katapatan. Hinahayaan nila ang mabagal na paglipas ng panahon na gawin ang hindi kayang gawin ng anumang pagtatanong. Tumatahimik sila, itinitigil nila ang pagpapalago ng ugnayan at hinahayaan nilang ang pagkabagot, distansya at tukso ang magtest sa'yo. At sa matagal at walang kaganapang agos ng panahon na yon, oobserbahan ka nila. Sino ang nag-check-in ng hindi inuutusan? Sino ang nagtanggol sa kanila ng hindi pinipilit? Sino ang nagpapahalaga sa kanila kahit walang gantimpala para dito? Dahil ang mga introvert ay nauunawaan na madali lang makahanap ng pansamantalang katapatan, ngunit bihira ang hindi matitinag na katapatan. At tanging ang panahon lamang ang makakapagsabi ng kaibahan. Karamihan sa mga tao ay sumusubok sa iba sa pamamagitan ng pagtutulak sa kanila sa corner, mga kahilingan, mga argumento, mga ultimatum. Pero ang mga introvert, susubukan ka nila sa pamamagitan ng pagtitiwala sa iyo. Susubukan ka nila sa pamamagitan ng pagbibigay sa iyo ng kalayaan. At susubukan ka nila sa pamamagitan ng pagmamasid kung paano ka kumilos kapag iniisip mong hindi ka sinusubok. Walang pressure, walang pag-uusig, walang pangalawang babala. Dahil kapag nabigo ka sa kanilang tahimik na pagsusulit, hindi mo ito malalaman. Magigising ka na lang isang araw na napagtanto mong ang kanilang puso ay nagsara na at ang pinto ay hindi na muling magbubukas. Walang komprontasyon, walang drama, sadyang cold at matatag na pagkawala. Pinagkatiwalaan kita na pangalagaan ang aking katahimikan. Sumagot ka ng pagtataksil, kaya sasagot ako ng paglisan. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na strategy talaga ng mga introvert ang maging boring. Shoutout kay Stephen Jobs. Sabi niya, introvert ako. Mas gusto ko mag-isa. Mag-isa ako sa kwarto, sa trabaho, kahit pamilya ko di ako naiintindihan. Hirap ko din ipaliwanag kahit sa pamilya ko.
Sabi naman dito ni Echo Noir, gawin mo yan sa mga taong palakwento o palabati. Tumahimik ka lang sa kanila. Mararamdaman na agad nila emosyon mo at kusa na silang aalis. Relate na relate ako sa mga videos mo. Pero sino ba ang makakaintindi o sino ang makakaunawa na ang langit lang ang nakakaalam? At ayon naman kay Annalyn Kalumpita, yan na yan ako, Sir AP. Yes, boring ako at ayaw ko sa fake person. Humble me, kahit alam ko hindi ko nilalabas, till resulta na ang kusang mag-iingay. At shoutout din kila RJ Mera, Rebecca Ogata, Malia Momena Bantas, Predilyn Montes, Annalyn Granada, James Brando, Sabotahe Rap Vlog, Marie Delightworker, Paul Eliakim Saldoga, Kati, Louie Borlongan, Ramlat, Ramil Combate, Nathan Agripa, Chill Guro ERGVTV, Idol Carol, at kay Master Buten. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Ang mga introvert ay hindi ine-expose ang mga peke sa pamamagitan ng pakikipaglaban sa kanila. Ine-expose nila ang mga ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng tiwala, pagbibigay sa kanila ng lubid, at tahimik silang pinapanood habang sinasabit ang kanilang sarili. Hindi ka nila babalaan, hindi ka nila hahabulin, hindi sila makikipagdebate. Dahil kapag nabigo ka sa kanilang huling pagsusulit, wala nang pangalawang pagkakataon at walang daan pabalik. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na strategy talaga ng mga introvert ang pagiging boring? Panoorin mo sa video na to.